Hello guys, welcome back to my channel, and gusto ko lang i-share po sa inyo, no, na napaso ako. Ayan, no, sobrang dami. Ayan, kung nakikita nyo. And mas worse pa to nung mga nakaraang araw kasi nagtubig siya. Wala po akong nilagay na gamot, guys. Hinayaan ko lang mag-heal siya. Oo. Then, of course, and after ko maligo, naglalagay ako nito. The Nivea or Nivea. Ayan, naglalagay ako niyan. Or kahit anong klaseng Nivea, guys. Ayan. Ayun. So, nilalagyan ko ng lotion. Then, siguro, yung healing process ng aking katawan is mabilis. So, mabilis po siyang na gumaling. So, ayan guys. Then, mas lalo siyang mas effective kung lalagyan mo ng Sebo de Macho. Ayan, Sebo de Macho, guys. Ito lang i-apply nito pagka napaso kayo. Then, sabayan nyo ng lotion para bumalik yung ano, yung texture ng inyong balat. So, ayan lang. Dito lang sa affected area. Yung nasunog, yung napaso. So, ayan. So, titignan natin kung anong magiging result nito, guys, ha. Kasi talagang ito ginagamit ko dati pa. Para makita niyo na effective talaga ang ito naman sumabit sa pinto. Ito. So, makikita nyo, sobrang dami nung paso ko. Ayan. Magmula dyan. Ito. Ito pa. Ayan, magmula dyan hanggang dito. So, lagyan nyo lang ng Sebo de Macho. Yung part na yan. Then, sabayan nyo ng lotion. Tignan natin kung ano magiging effect nito. Mura lang to, guys. Super mura lang.
Okay. Mabibili ito sa lahat ng drugstore. And then meron din sa Puregold, Watson. Sa mga store. Ayan, ito yung sauce. Ayan, sa Bye. Para ano, so, abangan natin yung result nito, guys. Okay. Bye! See you! Ayan na siya. Yan, nasunog na, napaso na, nagluto ako ng pork chop. Ayan. Kita niyo, talagang may sugat. Ayan yung sugat. Ito yung pinaka malaki, guys. Ayan. Ayan, makita niyo. Ito lang ito banda, nasa kanan siya nagkaganito. Hirap-hirap magkasugat ng peklat. Po. Bye!
So, ito na yung arm ko guys, after kong maglagay ng Sebo de Macho. So, meron din siyang peklat, pero nakatulong yung lotion talaga. So, ayan yung napaso dahil sa pork chop. So, ito yung nakayod sa pinto. Ayan. Peklat na rin siya. Ayan, pero okay naman. Ayan. So, ingat-ingat guys ha, pagka medyo ano, ingat sa inyong mga balat. Ayan na lang natira, oh yan. So, magaling talaga ang Sebo de Macho.